I-hot compress po pagbukas. One, two, three. Sorry po, opo. Sorry po.
Gamot yun, Mommy.
Gamot po yun eh.
Gamot yun.
Mabigat po talaga.
Ah, yung parang mga kakaramdam siya ng pangangalay.
Opo, ayun. Kaya po kailangan mag-cold compress tsaka hot compress po. Para hindi po gaanong mm, para hindi po gaanong mangalay.
Yung parang bibigat yung braso niya.
Nanay, medyo mahapdi po ha. Huwag po gagalaw. Tapos mag-iintay po tayo thirty minutes bago iturok po yung sa sugat. One, two, three. Sorry po. Hindi po kayo gagalaw ha. Push ko na po.
Sa susunod, ganun ulit karami yung mga gamot.
Hindi po. Yung sa braso na lang po.
Ah, isa na lang turok. Isog ka, Mommy.
Opo. Bibilugan po natin. Ito po, yung medyo nakaloob po. Hindi lang gaano halata kasi maputi si nanay. Ito po. Iintayin po natin na mag-flat po yan.
Ah, yung medyo umbok.
Opo.